Unkabogable. <laughs> Sorry. Phenomenal superstar, Vice Ganda. Jun Lana, Ian Fariñas, and Sweet President Salve Asis.
Ipinatawag ko kayong lahat. Charot. Magandang gabi sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa Eddie's for this award. Ito po yung kauna-unahang parangal na natanggap ko mula sa Speed, mula sa Eddie's. Kaya naman masayang masaya po ako. At kung si Ruru hindi niya inasahan na makakatanggap siya ng parangal ngayong gabi. Ako po inasahan ko po. Tinext po kasi ako last week, so inaasahan ko na siya ngayong gabi. Pero again, maraming maraming salamat sa Star Cinema, sa aking director, kay Direk Jun Robles Lana, at sa lahat ng mga naunang direktor na kumuha sa akin at nagtiwala sa akin, sa lahat ng iba pang mga producers sa Viva Films na nagbigay sa akin ng pagtitiwala para gumanap ng iba't ibang karakter sa pelikula na magbibigay ng ligaya sa lahat ng mga Pilipino na makakapanood sa akin. Maraming maraming salamat dahil kung di naman dahil sa tiwala nila nung ako nagsisimula pa lamang, hindi naman ako mabibigyan ng ganitong pagparangal ngayon na box office hero. Wow. Swerte ako sa mga award na walang gender. Box office hero, phenomenal box office superstar, ano pa ba to? Special citation, mga ganyan. Yung mga walang gender na nanalo ako sa mga ganyan. Kaya maraming maraming salamat po. At maraming salamat sa masang Pilipino na patuloy na nanonood sa akin. Dahil kung hindi naman nila ako pinipilahan at hindi nila pinanonood ang aking mga proyekto, hindi nila naman ako mapapatawag at mabibigyan ng ganitong tropeo tonight. Marami nagtatanong kung bakit lagi daw maraming nanonood ng pelikula ko. Just like last year, nakakatuwa na sa pagbabalik ko sa Metro Manila Film Festival, ang And the Breadwinner Is ang naging ang top one sa box office sa lahat ng entries sa Metro Manila Film Festival. So, maraming nagtataas ng kilay, maraming nagkuku-question, bakit daw laging maraming nanonood ng pelikula ko? Eh, para sa mga ilang kritiko at para sa ilang mga Feeling mas magagaling pa sa kritiko, <laughs> sa mga umaarting kritiko, ang mga pelikula ko daw ay walang kwenta, walang katuturan, slapstick, kachipan, puro kabaklaan, puro kabaduyan, bakyang-bakya. Pero bakit patuloy na pinipilahan ng mga pelikula ko? Dahil ang mga pelikula ko po, kahit hindi masyadong pumapasa o hindi pumapasa sa panlasa ng mga kritiko, ang pelikula ko ay nagsisilbing pangtakas ng napakaraming pangkaraniwang masang Pilipino. Yung pelikula ko po ay ginagamit ng napakaraming masang Pilipino para maging instrumento para sila ay tumawa panandalian, tumawa, humagalpak hanggang sa makalimutan nila ng ilang segundo kung ano yung masakit, malungkot at mahirap na sitwasyon ng kanilang pamumuhay araw-araw. Maraming Pilipino na patuloy na pupunta sa sinihan para silipin at panoorin ang pelikula ko at pagtawanan ako para kahit papano makalimutan nila yung lungkot. Para kahit papano makalimutan nilang ang dami nilang problema. Para kahit papano makalimutan nilang malapit na silang mawalan ng pag-asa dito sa Pilipinas. Yun po ang isa sa mga dahilan, feeling ko, kung bakit nanonood pa rin sila ng pelikula ko. Kahit ang mahal-mahal na ng pelikula. Ang hirap ng buhay nila pero konti lang ang pera nila pero manonood pa rin sila ng sine. Lalong-lalo na ng pelikula ko. Kasi gusto nilang tumawa. Ayaw nilang magpakakritiko at masyadong mag-isip sa panonood ng pelikula. Gusto na lang nilang tumawa. Kasi yun ang magpapatawid sa kanila para bukas buhay pa sila. Para bukas gusto pa nila ulit tumayo. Para bukas may inspirasyon pa rin sila. Kaya maraming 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 marami at walang hanggang pasasalamat ang gusto kong ibigay sa masang Pilipino dahil yung masang Pilipino talaga ang labis-labis ang pagmamahal sa akin. At naniniwala din ako na kaya ang mga Pilipino, ang maraming masang Pilipino ay nanonood ng mga pelikula ko dahil ako at ang masang Pilipino ay may ugnayan. Dahil sa araw-araw nilang pagkita sa akin at panonood sa akin sa It's Showtime, sa loob ng 17 years, nakabuo ako ng isang magandang ugnayan sa masang Pilipino. Ako at ang masang Pilipino ay may relasyon. Kami ay nagkakaunawaan. Iisang wika o lingwahe ang sinasabi namin. Iisa ang trip namin. Ang relasyon ko sa masang Pilipino ay parang pangkaraniwang relasyon ng araw-araw. May love-hate relationship kami, pero hindi kami nag-iiwanan. Iniisip ko sila lagi. Iniisip ko sila lagi, inuunawa ko sila lagi, at inuunawa din nila ako. At araw-araw nagmamahalan kami. Kaya naman, tuwing may pelikula ko, lalong-lalo na sa Pasko, kami ang nagkikita. Kasi at ako at ang masang Pilipino ay pamilya. Maraming maraming salamat.
Congratulations to our box office heroes. Sila ang mga makabagong bayani ng industriya. You guys are such an inspiration to all of us.
And speaking of inspiration, let's take a moment to remember an inspiring icon in the film industry. Please.